Hi guys! For today's vlog, magluluto ako ng pansit spaghetti, leftover ng uh, spaghetti noodles. So ayan guys, yung ginawa ko dyan is yung hipon. Uh, ulo ng hipon yan. Uh, ginisa ko siya, konting mantika, konting paprika, uh, salt at uh, paminta. So ayan. Uh, wala naman kasi akong almiris kaya piniga-piga ko lang. Then yung katas lang niyang kailangan ko pang sabaw. So dito, magigisa ako ngayon dito ng konting hipon, uh, carrots at saka uh, capsicum. Yun lang naman kasi yung gulay na meron ako. So ayan, yung konting pirasong hipon, walong piraso. So ayan, ginisa ko na yan guys, konting mantika ulit. Lagyan ng asin at paminta. So sa may mga ano, sa mga may mga maraming hipon, huwag niyo itapon yung ulo ng hipon. So pwede niyo ilagay sa freezer para pag kailangan niyo ng ano, sa mga gulay-gulay, pwede niyo ipangsahog. Malasa siya guys. So ayan, ginisa ko na konting, konting gisa-gisa lang. Maluto lang yung hipon. At half cook naman yung uh, carrots. So ayan, nilagyan ko na, ilagay ko na dyan yung ano, uh, yung sabaw ng ulo ng hipon. May timpla na siya. Sinilagyan ko siya ng paprika. Ayan. Konting kulo-kulo lang. Pakuluin natin ng konti bago natin ngayon ilagay ang noodles. So yung noodles guys, naku, ilang araw na yan. Ah, uh, nag-iisip ako kung gawin ko bang spaghetti o ano. So naisip ko na gawin ko siyang kakaiba, pansit spaghetti. <laughs> So ayan. Basta wag nyo lang itapon, may mga leftover kayo, wag nyo itapon. Pwede nyo pang gawa ng paraan. Makakain ulit natin na mas masarap pa. So sobrang lasa niya guys kasi may hipon na, may katas pa nung ulo ng hipon. Ayan. Wala lang ako kasing gulay para mas masarap. So carrots at saka ano, uh, siling malaki lang, yung siling na green na malaki. Ano ba sa Tagalog yan?
Ayan na guys, luto na
Ayan na guys, malapit na maluto. Luto naman na talaga siya.
aking
Kaya lang, uh, paanoin natin ng konting sabaw para manunuot talaga papunta doon sa kaloob-looban ng spaghetti noodles.
pansit spaghetti.
So ayan na guys, luto na. Kain na tayo. Masarap, malasa. Ayan.
Ayan, parang ano din siya, pansit talaga. Na ano, andoon yung spaghetti, ma maramdaman mo kasi yung noodles, tas yung hipon, uh, masarap, masarap siya guys. So, yun lang. Kain na tayo. Thank you for watching guys. Ayan, see you on my next video. Huwag kayo magsasawa sa akin. <laughs> So, watch nyo rin yung YouTube channel ko guys. Uh, dito, hindi pa okay yung in-stream ads ko, kaya hindi pa ako sumahod ulit. Kasi restricted pa din siya. So, ayan.